Nagagalit na sinabi ng babae sa kanyang kasintahan, "Naririnig mo ba ako? Lumuhod ka." Ngunit patuloy na nakiusap ang lalaki, pilit na humihingi ng tawad. Sinabihan pa niya ang kanyang kasintahan, "Huwag ka na sanang magalit. Bibilhin ko na to para sa'yo sa susunod." Ngunit lalong uminit ang ulo ng babae dahil hindi siya sinusunod ng lalaki. Kaya malakas niyang sinabi, "Sabi kong lumuhod ka, hindi mo ba ako narinig?" Wala nang nagawa ang lalaki kundi lumuhod sa harap ng babae. Nagulat si Yang Chen at Yu Shishi sa kanilang nakita. Sabay noon, lumapit ang babae sa kanyang boyfriend, hinila ang tainga nito at sinabi, "Jowa kita, hindi ba dapat binibilan mo ako ng gusto ko? Swerte mong ako ang girlfriend mo, kaya dapat inaalagaan mo ako." Habang napapaluha na lang ang lalaki sa sakit, sinabi niya, "Masakit na." Sabay noon, humarap ang babae kay Yang Chen at sinabi, "Sir, hindi mo ba sa tingin dapat binibilan ng regalo ng boyfriend ang girlfriend niya? Hindi ba dapat pinaparusahan kung wala siyang binigay na regalo?" Ngunit malamig lang ang sagot ni Yang Chen, "Regalo lang yan kung kusang ibinibigay. Pero kung pinipilit mo siya, ang tawag dyan, pagmamakaawa." Sabay niyang pinakros ang kanyang mga braso at seryosong sinabi, "Anong taon na ba ngayon, nineteen hundred? Hindi ako makapaniwalang may babae pang nagpapabili ng charger sa lalaki." Naiinis na tugon ng babae kay Yang Chen, "Anong pinagsasasabi mo? Bakit pa ako magiging girlfriend niya kung hindi rin lang niya ako binibigyan ng regalo? Lahat ng babae gusto ng regalo." Sabay noon, lumapit si Yoshishi kay Yang Chen at sinabi, "Tapos na akong mamili, pwede na tayong umalis." Kinuha ni Yang Chen ang binili ni Yushishi at sabay harap sa babae, "Oh, kita mo, siya binili niya ang charger gamit ang sarili niyang pera. Hindi lahat ng pagmamahal ay tungkol sa pagsandal sa iba." Seryosong lumapit ang babae kay Yushishi at tinanong, "Miss, lahat ba ng gamit mo sarili mong bili? Ang ganda-ganda mo pa naman. Nakakahiya, bakit mo hinahayaan sarili mong ganyan?" Ngunit diretsyong sagot ni Yushishi, "May sarili akong kamay at paa, at may trabaho ako. Bakit ako aasa sa iba? Kung hindi ko nga kayang tumayo sa sarili kong paa, bakit ko hihilingin sa boyfriend ko na tugunan ang luho ko?" Dahil nakita ng babae na hindi niya makukuha ang simpatsya ng mga tao, tahimik siyang tumalikod at umalis. Hinawakan ni Yang Chen ang balikat ng lalaki habang tumatayo ito at sinabi, "Pare, hindi mo kailangang maging simp." Pagkatapos ng lahat ng nangyari, pumunta na sila sa parking lot. Habang papunta na sila sa kanilang kotse, bigla silang nakasalubong ng isang magkasintahan.
Nakilala ni Yang Chen ang lalaki bilang si Wang Jun, isang matagal na kaibigan. Patungo na sana siya para batiin ito, ngunit narinig niyang sinabi ng babae sa bisig ni Wang Jun, "Li Ming, sobrang miss na miss kita." Napatigil na lang si Yang Chen at hindi na tumuloy. Naisip niya, kalimutan ko na lang yun. Mas mabuti nang huwag ko na lang siyang lapitan, baka mapahiya pa kami. Napansin ni Yu Shishi na biglang tumigil si Yang Chen sa paglalakad kaya tinanong niya, "Sir, bakit kayo huminto?" Ngumiti si Yang Chen at itinuro ang sasakyan, "Hintayin mo na lang ako sa kotse." Agad namang pumayag si Yu Shishi. Sa puntong iyon, inilabas ni Wang Jun ang kanyang cellphone mula sa bulsa. Tinawagan niya si Li Ming at sinabi, si Xiao Jing nalasing. Puntahan mo siya, simulat sapul, ikaw naman talaga ang mahal niya. Atres na ako, kayo na lang ang magbalikan. Maghihintay ako ng tatlumpung minuto. Kung darating ka, ayos. Kung hindi, aalis na ako. Kasabay noon, lumapit si Yang Chen mula sa likuran ni Wang Jun at tinawag ito. Paglingon niya, namuo ang saya sa mukha ni Wang Jun nang makita si Yang Chen. Pare, ang tagal nating di nagkita ah. Since college pa yon, third year natin, tatlong taon na. Sagot ni Yang Chen. Tumawa si Wang Jun. Oo nga, kumusta ka na? Anong ginagawa mo ngayon? Ride-hailing driver ako ngayon, sagot ni Yang Chen. Ikaw, kumusta ka na? Habang inaalalayan ang babae, sagot ni Wang Jun, ako. Vice President ako ngayon sa isang resort. Pero pare, alam ko marketing ang tinapos mo. Bakit ka nagda-drive? Nang makaupo na ang babae sa sahig, bahagyang lumapit si Wang Jun kay Yang Chen at nagtanong, may problema ka ba? Kung gusto mo, pwede kang magtrabaho sa akin. Ngunit magalang ang pagtanggi ni Yang Chen. Hindi na, hindi pa maayos ang estado ng isip ko ngayon. Kailangan ko munang ayusin ang sarili ko. Kaya nagda-drive muna ako habang nag-a-adjust. Okay lang, sagot ni Wang Jun. Sabihan mo lang ako kung kailangan mo ng tulong. Pwede kang maging manager sa marketing o customer service. Ako na ang bahala. Pagkatapos noon, tinuro ni Yang Chen ang babae at nagtanong, girlfriend mo ba siya? Maganda siya. Diretsong sagot ni Wang Jun, magbe-break na rin kami mamaya. Pero teka lang, bihira tayong magkita. Mag-inuman muna tayo. Habang nag-uusap ang dalawa, tahimik na naupo sa isang sulok ang babae, halatang nakainom ng sobra. Maya-maya, may isang lalaking lumapit at nagtanong, sino ang tumawag sa akin kanina?
Agad na sumagot si Wang Jun, ako. Si Xiao Jing, iyon na ulit siya. Walang pag-aalinlangan, binigyan niya ng espasyo ang dalawa. Sabay noon, inakbayan niya si Yang Chen at sinabi, sana maging masaya kayo. Pare, tara na, mag-inuman tayo. Medyo naguluhan si Yang Chen at nagtanong, pare, anong ginagawa mo? Girlfriend mo siya, di ba? Bakit mo siya hinahayaan makipagbalikan sa iba? Payapa ang tono ni Wang Jun. Kung hindi niya kayang kalimutan ang ex niya, hayaan ko na lang. Ayoko nang pilitin pa. Hindi na rin nagpumilit si Yang Chen. Hinaplos niya ang likod ng kaibigan at nagtungo na silang dalawa sa bar. Umupo sila sa isang mesa na pa ng pagkain at inumin habang masaya silang nagkukwentuhan. Tinanong ni Yang Chen, kilala mo ba yung lalaki kanina? Diretsong sagot ni Wang Jun, hindi. Pero base sa kotse niya, mukhang mayaman. Ako, Vice President lang ako ng resort. Kumikita ako ng dalawampung libo kada buwan. Pagkatapos ng renta, never ko maaabot ang ganong klaseng kotse. Habang hawak ang kanyang alak, tinanong ni Yang Chen, gusto mo pa bang makasama si Xiao Jing habang buhay? Medyo tipsy na si Wang Jun, pero sinagot niya ito ng totoo, oo naman. Gusto ko siyang pakasalan. Dahil doon, ipinatong ni Yang Chen ang kamay sa balikat ni Wang Jun at sinabi, ayos lang yan. Huwag ka nang mag-alala, tutulungan kita. Pilit na itinatago ni Wang Jun ang tunay niyang nararamdaman nang bigla siyang tumayo at sabihing wala siyang pakialam. Ngunit halatang kabaligtaran ang totoo. Nang mapansin ni Yang Chen na lasing na ang kanyang kaibigan, agad niya itong inalalayan at sinabing, pare, nalasing ka na. Tawagan na lang kita ng taxi, magpahinga ka na muna. Hindi nagtagal, dumating ang taxi na tinawag ni Yang Chen. Maingat niyang isinakay si Wang Jun at bago pa ito umalis, sinabi pa niya rito, ingat ka sa biyahe. Magkita na lang ulit tayo kapag libre ka, inom tayo ulit. Makalipas ang isang oras, nakauwi na si Yang Chen sa kanyang bahay. Pagkatapos maligo, lumabas siya ng banyo habang hawak ang kanyang telepono. Binuksan niya ang isa sa mga live streaming app na naka-install sa kanyang phone at laking gulat niya nang makita ang isang babae na nakahiga sa hospital bed habang nagla-livestream. Agad siyang nagkomento gamit ang username na Star Never Fades. Anong nangyari? Bakit ka nasa ospital? May luha sa mga mata ng babae habang bahagyang tumatayo, saka sinabing, Sir, andito ka pala, nitong mga nakaraang araw, binubuli ako ng boss ko. Pinapilit niya akong pumirma ulit sa kontrata kaya nagpadala siya ng mga tauhan niya. Nang tumanggi ako, aksidenteng nadulas ako at nabali ang binti ko. Nag-init ang ulo ni Yang Chen sa narinig at agad niyang itinipa ang kanyang sagot.
Magtatayo ako ng kumpanya bukas. Pumirma ka na lang sa akin. Ako na ang bahala sa kanya. Sisiguraduhin kong malulugi ang kumpanya ni Li Changhong. Labis ang tuwa ng babae sa narinig at masayang nagpasalamat. Thank you, sir. Matapos noon, binuksan ni Yang Chen ang kanyang drawer at naghanap ng dokumento. Nang mahanap niya ito, agad siyang kumatok sa kwarto ni Yushishi. Gising ka pa ba? Tanong niya. Agad namang binuksan ni Yushishi ang pinto at nagtanong. Ano pong kailangan niyo, sir? Ipinakita ni Yang Chen ang envelope at sinabing, gusto kong magpatayo ng kumpanya para sa live streaming business. Ikaw na bahala sa pag-asikaso nito. Kinuha ni Yushishi ang envelope at ngumiti. Sige po, walang problema. Good night po. Good night, sagot din ni Yang Chen. Kinabukasan, balik trabaho si Yang Chen bilang driver. Habang humihinto sa harap ng destinasyon, sinabi niya sa pasahero, Andito na po tayo, ma'am. Pakikuha po lahat ng gamit niyo. Sana'y makasakay po kayo ulit. Ngunit sumagot ang babae, Driver, pwede ba tayong pumunta sa North Gate? Doon kasi talaga ang bahay ko. Mali lang ang naset kong lokasyon. Mabait ngunit matatag ang sagot ni Yang Chen. Pasensya na po, ma'am. Malaki po ang lugar ninyo, ilang kilometro pa ang layo ng North Gate. Dito po talaga ang location na nilagay niyo sa order. Kung gusto niyo pong pumunta roon, kailangan niyo pong mag-book ulit. Hindi natuwa ang babae at nagreklamo. Ang hassle naman mag-book ulit. Hindi naman malayo yun. Ilang minuto lang naman ang layo. Ayaw mo ba ng magandang review? Narinig ko, malaki ang epekto ng rating sa bilang ng order na makukuha mo. Gusto mo bang mawala ng customer? Napakunot noo si Yang Chen. Tinatakot ba niya ako? Mukhang sanay na sanay na siyang gamitin ang ratings para manakot. Kaya mahinahon pero matapang siyang sumagot. Ma'am, karapatan niyo pong magbigay ng anumang review. Pero nakarating na po tayo sa lokasyon, kaya pakibaba na lang po. Napilitan ang babae na bumaba, ngunit may huling salita pa ito. Ngayon lang ako nakasakay sa driver na kasing bastos mo. Lahat ng ibang driver dinadala ako sa North Gate. Umandar na si Yang Chen, iniwan ang babaeng galit na galit. Sa inis nito, sumigaw pa. Fine, hintayin mo, bibigyan talaga kita ng bad review. Habang nagmamaneho, tumunog ang phone ni Yang Chen. May bagong notification. Nakatanggap ka ng bad review. Kasunod nito, biglang lumabas ang system lady at sinabing, Congratulations, Master. Dahil sa natanggap mong bad review, nanalo ka ng isandaang porsyento shares ng Seaside Resort.
Ipapadala bukas ng umaga ang share transfer agreement. Mangyaring i-check ito. Napangiti si Yang Chen sa saya. Isang resort company. Ayos. Magagamit ito para sa team building ng mga empleyado ko kapag may free time kami. Pagka-uwi niya sa bahay, sinalubong siya ni Yoshishi. Sir, welcome home. Handa na po ang hapunan. Habang nasa lamesa sila, iniabot ni Yoshishi ang mga dokumento at iniulat. Sir, ang Star Culture ay nakaregister na. Inaantay na lang po ang approval. Heto po ang mga papeles. Kinuha ito ni Yang Chen at natuwa. Ang galing talaga ni Yoshishi, naisip niya. Worth it talaga ang binabayad ko sa kanya. Malinis ang bahay, maayos ang lahat ng errands, wala talaga akong reklamo. Ngumiti siya at sinabing, halika, sumabay ka na sa akin sa pagkain. Ngumiti si Yoshishi at tumango. Sige po, kukuha lang ako ng dagdag na mangkok at chopsticks. Habang kumakain sila, biglang tumunog ang phone ni Yang Chen. Sinagot niya ito at narinig ang pamilyar na boses ni Wang Jun. Pare, sabi nito, ikakasal na ako sa Sunday. Punta ka ha. Nagulat si Yang Chen. Ha, di ba kaka-break niyo lang last week? Sino ang bride? Yung bagong girlfriend mo ba? Masayang sagot ni Wang Jun. Hindi, si Xiaojing pa rin. Buntis siya, pare. Nagpa-paternity test kami, akin ang baby. Two months na ang tiyan niya. Hindi makapaniwala si Yang Chen. Seryoso, saan kayo ikakasal? Sa Jinhai Resort. Doon kasi ako nagtatrabaho. Kita kits. Sige, pupunta ako. Sabihin mo lang kung may kailangan ka, sagot ni Yang Chen. Nang ibaba niya ang tawag, napansin ni Yoshishi ang reaksyon niya. May problema ba, sir? Ngunit ngumiti lang si Yang Chen habang hawak ang baso ng alak at sinabing, wala naman, nagulat lang ako. Kinabukasan, sinimulan na naman ni Yang Chen ang isa na namang panibagong pagsubok bilang isang ride-hailing driver. Matapos niyang ibaba ang kanyang pasahero sa tamang destinasyon, masaya niyang sinabi sa sarili, oras na. Tapos na ang trabaho ko ngayong araw. Pero bigla na lang tumunog ang kanyang cellphone, may bagong pasaherong pumasok sa system. Nainis si Yang Chen at napamura sa sarili, tuwing gusto ko nang umuwi, saka naman ipinapasa sa akin ng system ang bagong order. Sabi pa ng G P S, nandito lang daw sa paligid.
Napalingon siya sa paligid, at doon niya nakita ang isang mag-asawa na mukhang nag-aabang ng sasakyan. Narinig niyang tanong ng babae sa asawa niya, may driver na bang tumanggap ng order? Sumagot naman ang lalaki, wala pa. Anong gagawin natin ngayon? Napagtanto ni Yang Chen na sila na nga ang kanyang bagong pasahero, kaya tinanggap na niya ang booking. Pagkakita ng mag-asawa na may tumanggap na ng kanilang order, agad silang natuwa at napahinga ng maluwag. Agad bumaba si Yang Chen ng sasakyan at tinanong ang dalawa, kayo po ba ang nag-order? Naiiyak na sumagot ang babae, opo, sir. May lagnat po ang anak ko. Pakihatid po kami sa ospital, maraming salamat. Hindi na nag-aksaya ng oras si Yang Chen at sinabi agad, sige, sakay na po kayo. Pagkaupo ng mag-asawa, nagsalita ang lalaki, sir, pakibilisan niyo po. Mataas ang lagnat ng anak ko. Dagdag pa ng babae, umabot na po sa forty degrees Celsius ang init ng katawan niya. Nag-aalala na talaga ako. Agad namang sumagot si Yang Chen, kapit lang po kayo. Bibilisan ko ang takbo. Wala nang sinayang na oras si Yang Chen. Agad niyang pinaharurot ang sasakyan at tumuloy-tuloy kahit may pulang ilaw sa daan. Sa loob ng ilang minuto, sa bilis ng kanyang pagmamaneho, nakarating din sila sa ospital. Pagkapatigil ng sasakyan, agad bumaba ang mag-asawa. Sinabi ni Yang Chen sa kanila, sana po ay gumaling agad ang anak niyo. Ingat po kayo. Nagpasalamat ang mag-asawa at agad pumasok sa loob ng ospital. Naiwan si Yang Chen sa sasakyan at agad niyang tiningnan ang kanyang cellphone. Nagulat siya nang makita na tatlong beses siyang dumiretso sa pulang ilaw. Bigla siyang kinabahan at bumaba ng sasakyan, saka dali-daling tumakbo papasok ng ospital. Kailangan kong papirmahin sila para patunayan ang nangyari, bulong niya sa sarili. Pagkapasok, agad siyang lumapit sa isang nurse. Miss, kanina lang po ako naghatid ng batang may mataas na lagnat. Tatlong beses akong dumaan sa pulang ilaw. Kailangan ko po ng patunay. Pwede niyo po bang sabihin kung nasaan na sila ngayon? Sumagot ang nurse, bago pa lang sila dito. Malamang nasa emergency room pa sila. Agad siyang nagtungo roon. Pagdating niya, narinig niyang sinabi ng doktor sa mag-asawa, dalhin niyo lang tong reseta sa botika. Pagkatapos niyan, pwede niyo na siyang pauwiin para makapagpahinga. Lumapit si Yang Chen sa lalaki. Sir, maayos na po ba ang anak niyo? Ngumiti ang lalaki at sinabing, oo, ayos na siya. Maraming salamat po, sir. Bibigyan po namin kayo ng magandang review. Masayang ngumiti si Yang Chen. Ayos. Kaya nga po ako nandito. Tumawid ako sa pulang ilaw ng tatlong beses para madala siya agad dito.
Na-isanction ako, at maaaring masuspend ang lisensya ko. Okay lang yung multa, pero driver po kasi ako. Kapag nasuspend ako, wala na akong kita. Kaya, pwede po ba kayong magpatunay? Pero sagot lang ng lalaki, wala na po akong oras. Kailangan pang asikasuhin ng misis ko ang anak namin. Bahala ka na lang dyan. Nagpilit pa si Yang Chen, isang sulat lang po. Patunay lang na totoo yung sinabi ko. Sandali lang po yun. Ngunit tinulak siya ng lalaki. Umalis ka nga riyan. Huwag kang hamarang. Walang nagawa si Yang Chen nang iwan siya ng mag-asawa. Nalungkot siya at hindi makapaniwala sa inasal nila. Ano ba tong lalaking to? Ako na nga tong tumulong sa anak niya, ngayon ganito pa siya sa akin. Paglabas niya ng ospital, nagulat pa siya nang makakuha ng isang bad review. Nakalagay doon, tumawid sa pulang ilaw yung driver at hindi kami tinitigilan. Nakakainis siya, huwag kayong sumakay sa kotse niya. Napamura si Yang Chen sa galit, sino bang hayop na to? Pinaikit na lang niya ang kanyang mga mata para pakalmayan ang sarili. Ngunit bigla namang nag-activate ang kanyang sistema at nagpakita sa kanya. Congratulations, Master! Nakakuha ka na naman ng bad review. Ang premyo mo ay tatlumpung porsyento ng shares ng Zhang Sanfeng Law Firm. Ngayon, isa ka na sa top three shareholders ng kumpanya. Makikipag-ugnayan sa'yo si Zhang Ziang. Ipapadala ang share transfer agreement ngayong hapon. Agad napalitan ng tuwa ang inis ni Yang Chen. Isang law firm. Ayos to. Kailangan ko nga ng abogado ngayon. Pwede ko sigurong kasuhan yung pasaherong yun. Habang natatawa, naglakad siya pabalik sa kanyang sasakyan nang biglang tumunog ang kanyang cellphone. May tumatawag. Nagpakilala agad ang nasa kabilang linya, ako si Zhang Ziang, partner ng Zhang Sanfeng Law Firm. Kausap ko ba si Yang Chen? Sumagot si Yang Chen, oo, ako nga. Masigla siyang binati ni Zhang Ziang, welcome sa kumpanya. May mga suhestyon ka ba tungkol sa business namin? Habang binubuksan ang pinto ng kanyang kotse, sumagot si Yang Chen, Mister Zhang, magpatuloy lang kayo sa normal na operasyon. Wala pa akong mungkahi ngayon. Pero may isang kaso lang po sana. Ngumiti si Zhang Ziang at tinanong, ano yung gusto mong ipagawa? Kung gusto mo, pwede naming siyang ipakulong ng kalahating buwan, mapasulat ng public apology, at maibalik ang lisensya mo. Natuwa si Yang Chen, kaya ka sumikat sa larangan ng batas eh. Mister Zhang, inaasahan ko pong ikaw na ang bahala sa kasong to. Sumagot si Zhang Ziang, walang problema. Isang regalo na rin to para sa bagong shareholder ng kumpanya.
I got so much motherfucking design on right now.